O ayan, magandang magandang hapon o magandang araw po muli sa inyo mga ka-hunters. Ito po yung natagpuan natin sa circle. Nakakuha na naman po tayo. Ito po ay yung coins na nasa sinasabi na semi hard to find o baka sa kasalukuyan na ngayon medyo hard to find na rin po ito. Pero yan, dahil pinalad tayo, nakakita po tayo, nakakuha tayo ng dalawang piraso sa loob ng isang linggo. Ayan. 2000 o may taong 2000 po. Ito po ang reverse niyan. Ayan, parehas die 1. Wala naman pong pagkakaiba, no? So, kuwan po ito. Ito po, itong barya po na ito ay may halaga kahit noon pa po. Ito po ay mayroong halaga. Ang halaga po nito ay nasa 50 pesos po. Maximum 50 pesos. Siguro sa ngayon, ito ay naglalaro na sa halaga ng 50 o hanggang 100 pesos o baka umabot pa ng 150. Kasi po semi hard to find po na to. Talagang mahirap noon pa man, eh mahirap na pong mahanap itong taon na ito, itong mga taon na ito. Kaya yung mga ibang collector po, kinako na po yan, itinatabi na nila. At saka yung mga iba na nakakahanap po nito ay itinatabi na rin po nila. Hindi po libo ang halaga, baka naman sabihin ng iba libo. Hindi po ito libo-libo ang halaga. Ganun lang po. Marahil mga 50 hanggang 150, 100 o yun. Depende rin nga po sa pag ganda, sa yung kung sa ganda ng uri ng kondisyon ng barya. Kung magandang maganda naman, talagang ika nga yung makintab, may luster, may basta yung konti yung ganun damage, siguro pwede nating ibenta sa 150. O kung gustong gusto naman po talaga ng bibili, pwede pa pong tumaas. Nasa sa inyo naman po yun kung talagang inaakala nyo maganda po yung kondisyon ng inyong mga barya. Ayan po, update at update, update po tayo sa mga baryang ito dahil ito lang po ay Napakahirap na pong makita ng baryang yan. Okay? Okay, maraming maraming pong salamat mga ka-hunters at God bless you po. Naway pagpalain tayo ng ating Panginoon, ng aking Panginoon. Maraming pong salamat. Bye-bye po, bye-bye.